Hello dol, no. So atong bintana is aluminum white color o reflected nga green. Mao po na to ang design, at least na mo yung idea dol ba if gusto lang mo yung nga design, mao na to ang concept sa ato ang bintana. Reflected nga green sa iyahang glass o aluminum nga white sa mao na aluminum nga white. So pagkanindot, at least na may idea ba. Mao na tong bintana kay duha ka 4x4 og isa ka 3x3. Atong nagastuhan na dol is 10,100. Mao na tong bintana nga reflected nga green nya kanang white nga gibutang nato sa kilid is mao nang molding, tawag ana molding. Nya ang color sa atong cladding is wood nga color, pero daghan magkapilian sa hardware dol, mga wood color, klase-klase lang na ay basta daghan kapilian sa hardware dol, depende sa klase dol kay butang mo pud na sa gawas pod sa hardware kanang mga kapilian nyo nga color. Pero kanang nga color ako is wood jud na siya nga ding. Pero kung adto mo hardware, makapili man mo na white, na violet, na pink, na clouds clouds nga color, depende sa inyo adto na mga color color na ito. So mao na to ang kuan, window nga concept nga green, white, green nga reflected color, at least mobagay pod siya sa atong kuan ba, ang mini house. So mao na to ang.